Ngayon, sa aming bahay pagawaan, may magandang paninda. Isang pares na magkapatid na babae. Huwag kayong mag-alala. Mga ulila sila. Kapag binili ninyo, walang magiging problema.
Ah, ate! Xingshen!
Ngayon, i-auction natin ang kapatid na babae. Panimulang presyo, isang milyon, limang milyon. Itong dalawang magkapatid, kukunin ko sila. Si Mister C ay magbibigay ng limang milyon. May mas tataas pa ba? Limang milyon isang beses. Limang milyon pangalawang beses. Limang milyon tatlong beses. Tapos na.
Huwag kang lumapit. Xingshen!
Uh, uh.
Ate! Bitawan mo ang ate ko! Ate!
Nakakainis. Tignan mo kami ng kapatid mo kung paano magiging masaya.
Xingshen! Huwag mong saktan ang ate ko. Xingshen, nakikiusap ako.
Sige, inumin mo ang bote ng gamot na ito. Pakakawalan ko ang ate mo.